Yan mga master, ngayon nagkakapong kami ng makina ni Master Reynanteg Doliete. Yan, natatanggalin namin to upang maganda ang islo mga master. Yan. Ito yung crankshaft.
Walang pangkontra.
Tanggalin namin yan.
Wala, takot na rin eh. May tripod dyan.
Mga master, tanggal na. At ito tatanggalin pa. Yan, kailangan tanggalin tong spring na ito. Sa sumo to mga master. Yan, sumo. Yan yung mga kasama ko dati sa ano, mga kaklasmate ko yan sa sumo dati. Dalawang sumo na lang ang natitira sa akin. Ito tatanggalin. At saka ito, ng remache mga master. Kailangan kasi mawala itong spring kasi ito yung nagpapalambot ng pagbira. Ang gusto kasi nung may-ari, yung matigas, yung lumalaban. Pero maganda ang slope. Yan ante, nandun, pag-grind mo na. Pag-grind mo lang yan. Tapos kami na magasinsil dito. Nandun, may grinder dun ay.
Yan, kailangan itong punsulin. Yan. Sure.
Yung mas galing sa bunga na lang.
Oh, galing dapungan kasi, no? Huwag yan, bu. So, ayan, mga bagong-bago, mga master, oh. Galing Alberio, bagong-bago. Yan, pati martilyo nila, oh, ay, galing pa yan sa kanununuan ng mga Hapon. Ay, wari, ito talagang hindi wari.
Yun.
Ay, pinagdadali-dali na. Hindi pwede, hindi pwede. Kaya hindi na nila mawarantian yan. Kasi binaklas na ng Pinoy. Hindi naman pwedeng hindi babaklasin. Kasi kuan, wala namang islo, hindi naman makaari. Oops. Yan mga master, oh. Ito yung top niya. Palatandaan. Ito yung tinatanggal namin, yung butas na.
Tanggal na.
Hindi, oh. Isa pa. May isa pa mga master. <laughs> Kaya na mong grinder. <laughs> Talagang okay na okay.
Di ba ano? May ano yon? May dyan.
Okay na okay. Magiliw. Pero maganda naman yan, madali-dali. Ano yun? Baon agad ah. <laughs> Aray ko. Sakit talaga. Ako talaga. Nasaan na yung pamalo?
Yan, yan. Gusto mo.
Ito matibay, panahon pa ito ni ano ay. Panahon pa ito ni Melchor Aguinaldo.
Palit ko.
Ah, ayun. Ayun, gumalaw. Pamakin mo yun. Gumalaw. Pahirapan mga master, grabe. Grabing gawa ng mga insik ay. Eh, ano, yan. Iba. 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 Yan. Pahirapan ang ginawa ng mga insik.
Nakapatong ka ni. <laughs> Yun ay, oh.
Huwag kang tumawa. Klase.
Paano malabas na yun? Nakasangkal
Huwag kang tumawa. Are you happy? Oh. Ha? Dali, dali. Yan. Paano nga ba ito itakid? Ganito lang kasimple. Parang tunay, ano, parang tunay na mekaniko ay. Ilang makina naman na nasira. Ito na mga master. Nasaan na ba kayo? Guhit na yun.
Yung tupian sa taas.
Ah, tupiin kita dyan. Ay, tamo. Anong layo, boy? Hindi mo muna tinapat bago mo kinalas. Langya ka talaga. Nahirapan mo pa ako.
Siyempre, inikot kanina yan, master.
Tanggalin mo muna yung spark plug para malambot. Dali na. Tigas. Kasi pa ako nagbabaklas ito mga master. Ito sila.
Hindi na lang po sa marami pang pera yan.
Kasi pagka hindi ito magkatapat mga master, maalig. Magalaw.
Pati yung tada mo sa kabila, oh.
Ay, kailangan naka-timing. Ito ang tawag na timing girl daw to eh.
Tada mo. Yung ano baga?
Yan.
Yung bukol-bukol.
Yan. Walang, ayan ang mga master, pakita mo dito. Ito ang trabaho ng timing dito, papunta dito sa maliit.
Matigas. Matigas rin isa. Ano?
Yan. G, ganyan lang, ganyan dyan.
Matigas ang tayo. Ganyan talaga.
Pero pag master mo, wala na.
Pag ikot mo niyan, yung kabila na matigas, yung kabila malambot. Ganyan yan.
Patakin puro nilambutan ko ganito.
Ay, kaya nasira siguro.
Hindi, ganda ng slow. Ang ganda ng slow.
<laughs> Ah?
Dahil pag nagwala ko, nagtupi.
Ay, pinagpraktisan mo.
Dahil nawala ng slow. Oo.
Yung mga ngayon lang, pinuto yun. Laman na sila.
Yan mga master, eh, lalagay na.
Bakit doon sa mga
Kahit hindi nalagyan ng ano to, gasket maker, kasi dating gasket naman yan.
ano yan, ano
Okay na yan.
kagas.
Walang problema yan, hindi matagas.
Yung kagas, sino?
Ha?
Pwede dagdagan natin kagas. Lalagyan.
Kagas.
Yan.
Akala ko kung ano nasabi ko ay.
Maini, madura to.
Kailangan natin linisan, baka may bato.
Isang kwarto lang yan.
Yan mga master, wala na yung ano dito, oh. Yung titi-titi.
Hindi ito alam ito sa mga karoon ko. Paninganan.
Tigas. Bogart, pamalo.
Ah, meron pa sa
Yan.
Gamit.
Yan, mga sikretong malupit mga master yan. Hindi alam ng mga insect.
Marunong ako niyan ay. Magpaklas. Pagbalik hindi.
Yan, dito lang ako hindi natutuwa mga master. Kasi may posibilidad dito na ano, bumitaw. Tapos pag nasobrahan mo yung ano na
Napantay.
napangit yung ano, pagkapangit na rin yung pangkalas. Salpak, salpak. Yung isa, malinis yan. Sige, salpak. Ito mga master, para sa gasket to. Wala namang silbi kasi natanggal na yung gasket. Yan, ano, holder ng gasket yan, kaya may ganyan. Ay, sus. Tornilyo ka nante. Ay, parusa itong mga inchik na ito.
Pag
May lintik ay.
Okay.
<laughs> Yan mga master.
Ano,
Kaunti na lang, tatapos na.
makina yan?
Okay. Oh, baka. Ay, sa kanila.
Pero ko sa niya.
Ayan. Nag-stroke.
Dati.
Oh, okay.
Pero ba yan? Ano ba isa?
Maganda pa rin yung mata niya ay.
Kailangan kondisyon na to mga master para ready to ano na. Yan ang isla ng ano, sumo pagka nakapon. Yung idle niya mga master, napakababa. Halos hindi makaarangkada sa hangin na buhay ang makina. Yan na yan. Hindi na natin nakikita yan. Kailangan hindi siya mamatay. Yan mga master. Pag naka-timing ang makina. Pag hindi naka-timing ang makina, kakanyan na yan. Ayos na.